Na nakaganito lang ako, anong mangyayari sa kamay ko? Ma? Hawoy. Eh, ma- something na masakitan yung kamay ninyo. How much na lang kung dalawang araw? Ano mangyayari sa kamay ko? Mangangalay. Ibig sabihin, sasakit na. Pag tatlong araw, mamamaga na to. At pang limang araw, sampung araw, anong mangyayari sa kamay ko? May tendency na hindi mo na magagalaw sa sobrang sakit nito. Ganun din yung problema na mayroon kayo. Kung ayaw niyong pakawalan, tulad ng to, na hindi nagbago kung ano yung bigat nito, pero sa tagal na hinawakan niyo yung problema ninyo, mas lalo kayong nasasaktan. Pero ang pinakasagot, para hindi na masaktan yung kamay ninyo, bitawan niyo yung problema na hindi niyo kontrolado.
Setiap yang kulakukan untuk dirimu, terasa bagaikan angin berlalu.